Hi, magandang araw mga tao dyan. May tanong sana ako sa mga kapwa kong creator na bakit nawala yung ads ko sa mga videos ko, lahat talaga. Then yung earnings ko sa stream ads na stop, hindi ko magalaw, zero pa rin. Tingnan nyo, katulad nito, oh. Yun, oh. Zero lahat. Yung mga videos ko, zero lahat. Hindi ko magalaw yung earnings ko. Then, wala naman akong violation, cleared, no issue. Sa page ko naman. Then, eligible pa rin ako sa stream ads. Wala talaga. Sana matulungan niyo ako sa kapwa kong creator. Maraming salamat.